Oo.
Ito lang, oh.
Ala, nasayang lang dapat sa reserve. Ay, nako. Kinchana. Ning, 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 ning.
Ayan guys, no, sa mga gusto magpalit ng coolant dyan guys, tapos pagka nag-drain kayo ng coolant nyo, nakikita nyo guys, may itim na lumalabas dun sa may drain plug ng coolant. So kailangan nyo guys linisin. Hindi lang basta-basta kayo magpapalit ng coolant guys, kailangan nyo bumili ng ito guys. Radiator flushing cleaner, yan. So nandito guys yung mga direction kung paano gawin. So eto guys, papanoorin nyo na lang kung paano gawin. Ito lang. Yan. So ito lang guys, okay. Kalahati na lang kasi laman na ito, so ang gagawin ko, dadagdagan natin siya ng tubig. So meron na talagang tubig na nakalagay dito sa direction for use. Akin kasi lalagyan ko lang nito. Para lang uh, Wilkins guys. Hindi ko na pupunuin yung radiator kasi umaapaw na.
Oo, nag-overflow guys.
Ano, guys.
Okay lang guys kasi nililinis naman. Tapos start lang guys.
So, start on ten minutes. Kailangan takpan, kailangan takpan. Tatakpan muna natin.
Kailangan takpan.
Tapos tayo niya may pinatya. Tayo ng ten minutes. After ten minutes, drain na natin. Ito guys, i-drain ko na, no? Dito ko sa motor ko kasi, dito ko na i-drain. So sa motor nyo, meron drain plug din sa may cylinder block. So ito. Tingnan guys yung paano marumi. Ayan, no? Init, ang dumi, eh, no? Ayan guys, oh. Napakainit, ang dumi. Hmm, dumi, oh. Tapos lagyan nyo uli ng tubig dyan guys. Ayan. Lagyan nyo uli ng tubig. Ayan. Lagyan nyo uli ng tubig. Tapos guys, pag na-drain nyo na, lagyan nyo uli ng tubig. Hanggang mapuno lang yung radiator nyo. Para matanggal yung radiator flush. Tapos sa kanya na lagyan uli ng panibagong ano, coolant. Natin ang coolant. Ayan, oh. Extreme. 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 Baka na.
So yun lang yun guys, ganun lang nun, di ba? Yung technique at tamang pamamaraan ng paglinis ng radiator. So yun lang guys, Nitro mode, peace, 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 R J.